Tanong ni Marden, what is the essence of life to you? <coughs> The essence of life to me. Next question, please. <coughs> Hindi ko masagot. Joke. Napaka-importante ng buhay. Ito'y bigay ng ating Panginoong Diyos sa atin. Kaya huwag natin sayangin ito. Joke lang. Pangalawa, <clears throat> dapat bang kasama si Imelda sa most greediest person in the world? Oo, tingin ko dapat kasama siya sa mga most greediest person in the world. Kasi kinamkam niya ang kayamanan ng Pilipinas. Kaya pahinintay niyo. Putulin ang sedula! Katarungan! Ipaglaban ang kalayaan! Pangatlo, anong most embarrassing moment mo? Ito, yung pagsagot ng mga tanong na ganito. Nakaka-insulto eh. Nakaka-embarrass. Ano yun? Next question. Tanong ni Jess. Una, kung papahalik ka, saan ito at why? Sa ano? Dan. Dan. Dito. Dito sa tuhod. Para maitim kasi, para pumuti. Tayo rin niya ng nguso niya. Pangalawa, if bibigyan ka ng pagkakataong pumatay ng hayop, anong hayop ito? At papaano mo siya gustong patayin? Tinatanong pa ba yan? Hindi, kalabaw na lang. Ito, katabi ko. Papatayin ko siya sa sakal at sasaksak ng ballpen. Oh. Tapos, pangatlo, buong buhay mo did you meet the not to make ipit sa pinto? And why naman yun naipit? Actually, hindi ko pa naranasan maipit sa pinto. Kasi ako lagi nakakaipit sa pinto sa kanila. Kasi salbahe akong bata. Salbahe! Salbahe!